Tabi, so may taos puso pong feeling pong magtabang sa muya ta. Ang ama niya masana po sarong parapadyak. Tayo naman po siyang ina. Kami lang pong mga tiyaon ang nag-arasikaso po digde. Nangangapo naman po kami kung pwede man pong makahagad ki diit na so sa indo man pong ikatao.
Aki po ini.
Iyo po, iyo po. Dahil hindi kaya ma tanggalin akin ni.
Pat po
Bata niya ako siya pag graduate, tahandang ko niya ako ini. Ta diyak niya diyak ko nag na pero sinapon ta yung ting kulin akin na niya pag graduate.
Okay, sir.
Ay, iyo tabi yung pinay sir tabi.
Manawagan ka na, sir, kung ano ang gusto niyo pong hilingin panawagan sa, sa ating mga kababayan.
Basta sir kal kuya. Tama lamang na biski di na sir ki Raymond lagi ko po. Pangyari ko yung pag-mistido kayo na. Yun po sir, tabi sir.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sir.
Na pagkaaga sa gabos na parantabay. So ngunyan, yaon po kita ngunyan digdi sa mismong residente kay ni uh, Raymond Bata Birido na kung saan ini po so ah involved kay itong nasabing aksidente kang nakaaging aldaw. So good morning po sa indo, Madam. Taning lang po kamo. Good morning po, Madam. An- ano po ba ang nangyari nitong nangyari aksidente kang nakaaging aldaw po?
na ano po sinda na duman po sa kabarkada ninda sa Basud.
Banaw.
Ay sa Banao muna po na duman po sa nagbigti pong ano estudyante man na kabarkada ninda.
Mm. Mm.
Tapos dai mi po aram na nagdiyan pa pala sinda sa Basud ta may birthday anda ako diyan.
Mm.
Diyan na po sinda nag Nag-inom-inom duman sa kabarkada. Tapos nangiturog na daw po ini si Raymond. Pinukaw daw po kay ito kang kabarkada niyang sukaiba.
Mm.
So yun na po ito sa pagpauli. Nabaritaan mi na lang pong na diskuido po dyan sa ikaduwang bulod.
So ano po ang nakuha po nindong impormasyon? Ano po ba talaga so nangyari?
Ang sabi da po, naka ano po duman, nakabangga daw po sa
Parilya, parilya.
paril. Sa paril, opo.
Sa paril? Oo. Saan po so tama ni Raymond?
Sa ang tama po ni Raymond, digdi po sa sa bilog pong
Bilog na payo.
Mm.
pan, payo hanggang dungo, digdi po sa pangababa.
Mm.
Tapos digdi po, grabe digdi ang ano niya sa irarom.
Nga sirara mo payaw na may ano sa loob.
Grabe pong tama. Kaya ang sabi po ni Doc, dahil naman talaga dapo itong buhayan sa sobrang impact ang pakahulog na po duman sa kanal.
Buhaya.
Nakahiling po pala duman na mga alas tres po kiaga kung day po da nagbatok so ayam, day po naaraman na igwa po duman na pangyayaring aksidente.
Di alas kwatro.
Ang nahiling lang po duman sa tinampo, yung motor, yung tawo po, day nahiling. So ayam da po, nagparabatok duman po sa kalig, saka po duman na araman na igwa po pala na na-aksidente, duwa.
Mm. Oo. So ngunyan, ini po pala, ah, graduating student na po kini si Raymond.
Uyo po, sa B T T C I po.
Ano po kuta so sa iyang ah, automotive?
Automotive po. Opo.
So ano ang mga memorable mo mga kay kay Raymond kan nabubuhay pa si Raymond? Ano ko ta?
Si Raymond po, sarap pong aking maray. Taday naman po siyang ina, nagdesider na po siya kang sa tiri niya na magkatabang kay papa niya. Kaya po nakaduman po siya sa, ay ino po, naglawgay yan na sa Lublakan.
Mm.
Tapos yun na po ito, so namidbida niya po si Bimbara, na kinuha po siya duman na taga, ano po, kang manok, taga-alaga.
Trabaho.
Mm.
Duman na po siya hanggang ngunyan, nag, ano, naka-star. Nagtataga-digdi na lang po siya kay papa niya. Nagsusungko, tapos kung nagtatama po siya ang kwarta.
Okay.
Tapos saro po siyang nag, ano po ba, tang skateboard.
Nag
Member sa
Member.
nag-skateboard.
skateboard po.
Skateboard.
Halos po burubang iyan po, digdi yung mga
Katropa niya.
katropa niya, so mga ka-member.
Hmm.
Mm.
Suportado man po siya. Talaga pong nagtaram na mabuton na po talaga si Raymond.
Kaya di man po ninda malingawan hanggang burubangay, yan po sinadagding suportahan ang saindang barkada. Kaya dako lami pong pasalamat. Akon kang nag-abot po digdi si Raymond. Di man po sila
Pabaya.
nagpabaya sa saindang barkada. Tigdamayan po talaga ninda. Kaya dako lang pasalamat kang bilog mi pong pamilya sa samuya, sa side ni mama niya, na yan po, pirmi digdi ang nakasuporta.
Ano po ang panawagan natin, madam, sa mga sa mga tagapanood natin sa MatangLawin Bicol para sakali man po na may mga pusong ah, makapagbigay ng kaunting tulong po sa inyo? Ano po ang panawagan po natin?
Kami tabi, so may taos puso pong willing pong magtabang samuya ta ang ama niya man sana po sarong parapadyak, tayo naman po siyang ina, kami lang pong mga tiyaon ang nag-aarasikaso po digdi. Nangangapod naman po kami kung pwede man pong makahagad ki D A na so saindo man pong ikatao para uh, makadagdag man po samuya na pangangaipuhan sa oral daw.
Ano ni?
Sa petsa dose po ang lubong ni Raymond sa Bacacay Cemetery po, alas nuwebe po ki aga
Sa same po sa Bakang Bacacay Cemetery.
sa Bacacay Cemetery.
Okay po.
Dapat po.
Okay, so ngunyan, sa tuya naman na makakaulay-ulay ngunyan, ah, ika po mismo ang tatay ni Raymond, ano po? So ano po ang ah, mensahe natin, sir, sa mga
So, narami po, sir. So, mga mag-alas singko po na araw, may nagiging pulis, ay po si, isi po ining ama ni Raymond Biri daw.
mm
Na po niya si Bayaw na rumangaya man nga ni si ama kay ne. Ngayon nga di si Alex Biro, bakla ko niya nagkakaroon sa kwartaw. Kami nga pulis Bacacay. O ito. Na, nabigla ko kay ne. Naglag na siya di sa kwarto si hermana. Ngaya Lex ngaya dahil nga si Raymond. Nya ko na ano, na daw. Ay ito. Pagkatapos ito, nagdumanog sa may kay Kagawad Carlito, kay Casio. Tigilin ko siya. Talagang drama ini. Gabi ko siya. Ay, magadan. Magadan. Na.
Aki ini.
Iyo po, iyo po. Dahil hindi ka kaya matanggalin akin ni. Bata niya, surprise ako pag graduate. Tahandang ko niya ako ini. Ta, di ako, di ako naguli na Biyernes na punta. Yun ting na akin na niya pag-graduate.
Okay, sir.
Eh, yung tabi, yung kasi sir tabi.
Manawagan ka na, sir, kung ano ang gusto niyo pong hilingin panawagan sa, sa ating mga kababayan.
Basta sir tabi, kuya. Taon lamang ko biski ide. Na dahil kay Raymond, lagi ko po. Pangyayari kayo ng pag-distido kayo na. Yun po sir, tabi sir.
Okay po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat sir.
MatangLawin Bicol Online T V. Balita. Balita.
Bringing latest news, latest news, gathering, gathering information and entertainment to Bicolanos worldwide.
Ito ang MatangLawin Bicol.